Hello, kain. Na ano ako, nai-stress ako, may unggoy pumasok sa bahay. Wala na kasi yung alaga kong aso kung nandito yun. Wala yun, mag-away sila. Kaya mahirap din yung ano, wala ng aso. Ayun ba naman dito? Ay, ayun, ayun dyan, oh. Ayan. Ayan. Nandun kasi ako sa kubeta, nagtatawag pa yung amo ko kung ano daw yung bibilhin niya. Tapos bigla akong sigaw. Sigaw ako <laughs> ng sigaw. Inabog ko yung ano bang tawag dito? Pinaalis ko yung unggoy kasi yung unggoy namasyal sa loob ng bahay. Ay, ang laki pa naman ng unggoy. Natakot tuloy ako. Tapos yung mga kapitbahay, nag-iingay din siguro, nakita nila na pumasok dito <laughs> yung unggoy. Pambihira. Eh ako nakita ko kasi yung CR namin doon. Tapos, abay pagbukas ko ng CR, <laughs> may unggoy na masyal. Ay, sus Ginoo. Ganito dito sa Hong Kong na pasok pala yung unggoy. Kain. Itong bihon, ano to? Sa kaibigan ko to. Palitan ko na lang to kasi nandyan siya sa Pilipinas. Nandyan. Umuwi siya sa Pilipinas. Babalik siya sa 31. Palitan ko na lang kasi mag-boarding house yun eh. Ayan, pansit-pansitan lang. Basta naluto. Hindi naman kasi ako maano sa pagluluto eh. Hindi ako expert. Basta naluto. Masarap sana yung pansit na may taba-taba ng baboy. Wala eh. Ano to, mukbang? Sabi nila pag mukbang, kailangan madami. Hindi pa pwede mukbang mali konti. Ako kasi konti lang ako nakain. Ngayon, marami-rami akong kinain. <clears throat> Nagbawas kasi ako ng timbang. Ngayon, baka nagdagdag na naman ng timbang. Masarap magbawas ng timbang pag summer kasi mapapawisan. Ngayon kasi winter.
So, ayan lang guys. Wala lang, sinabi ko lang na may unggoy <laughs> May pumasok. May pumasok na unggoy. So, ayan lang. At saka yung mga video ko dyan. Nakakatawa ba yung video ko? Eh, hindi naman ako nagpapatawa minsan. Hindi na ako nagpapatawa. Ba't yung iba natatawa? Wala lang. Yun ay natural. Natural naman akong ano. Natural yung ano ko ba, hindi scripted. Hindi ako mahilig mag-script. Hindi ko alam yun. Pero ano yung sasabihin ko, yun na yun. Pero natutuwa ako sa iba, natatawa sa video ko. Kahit kunti yung nanonood sa akin. Wala problema sa akin kasi naglilibang ako dito, nalibang ako dire. <laughs> Sa Tagalog yung nalibang, iba. Pag sa Bisaya yung nalibang, ay iba rin. Oh, yung nalibang sa Bisaya, sa lingwahe namin, menudo. <laughs> Sa Tagalog yung nalibang, <laughs> iba. Sa Bisaya yung nalibang, iba. Sa amin, ulam na, ulam na. Menudo. <laughs> O diba, may natutunan kayo ngayon. Yung lingwahe natin na kakaiba. <laughs> Kaya yung anak ko, minsan yung andon, alam na niya ano yung andon. Ang andon doon sa amin, ano, yung andon sa Tagalog, nandoon. <laughs> So, ganon. Magkaiba tayo ng lingwahe. Sa Bisaya naman yung andon, unsa. O, di ba? Sa Tagalog, ay sa aming lingwahe, iba. Kaya yung ano ko, hindi ako expert magtagalog. Gawa ng lingwahe natin. Marami. So, ayan lang siya. Saan naman ako nakarating? Uy, nag ano naman ako ng lingwahe. Unggoy lang yung topic. Ayan. Ayan. Bye mga kaunggoy. <laughs>